Kato lang natural.
Oh, natural lang kasi hindi siya mahogany. Pero okay lang siya, magkintab man siya kaysa sa mukha ni Kuan.
Sige na lang.
Namin ni Britney. Tapos na po ang aming kulungan ng mga iring. Diyan po namin sila i-freeze. Yung mga pusa. Tapos na.
Pwede man siya butang.
Pwede na? Kauna una ka, una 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 ka, una una ka. Ha. Didikit yung mga ilalim niyan pag nilagay mo.
Hindi na.
Meron naman tayo electric pan. You can use the electric pan to dry that.
Ay, dili na basa.
Lagi. So, tingnan niyo yung itsura ng aming ginawa, guys. Grabe.
Pag sa amin dari ha.
Yung pagod. Bala ka eh. Sa saan. So, tapos ng ating bonsai there. Okay, papakita natin sa inyo. Tapos na lahat, natali na, natali na. Ito na po ang ating mga bagong recruit.
Ito pero
Ayuhan na yung trabaho ha. Ito naman, with the help of Melmar and Britney, tinali na namin to. Ito pinagapang. Alam niyo ba, pag nakita niyo to, sobrang ganda nito. Ang color ng bulaklak nito ay color yellow, para siyang ganito din. Mas maliliit lang yung kulay niya. Mas maliliit lang yung bulaklak niya, ganyan siya kaliliit.
Ah.
Tapos color yellow siya. Ganyan no, ganyan siya pero mas maliit lang. Tapos yung dahon niyan maliliit pero para siyang poison ivy didikit sa pader. Ito naman siya sa taas naman sa hallway. So as in, parang kulang na lang may ahas talaga. Yun ang nakakatakot pag gumapang ko siya. Ang maganda lang dito, nung lagay ko siya, nilagyan ko rin siya nitong golden, yung magda-drop na yellow ito. So pag umakyat natin dito, yung yellow, gaganon dito.
Eh, tsada kay pa.
Tapos may pipitasin na lang din. Ang maganda dito sa lugar namin, kahit ganito siya kainit, ang mga butterfly namin ang lalaki tsaka colorful. Tsaka hindi sila malunong lumipad. Ayan, tapos siya dito. Meron lang na sobra ito. So saan namin ito ilagay? Kasi may poste ito dati. So wala lang nilagay na poste. So maybe palagay ko na siguro na isang poste.
Ah, oo, kuan.
So tinali na rin namin ito ni Melmar, ni Marimar. Ito din. Ito din may yellow din dito na ano, yung sinasabi ko. Pero meron din siyang golden yellow dito. Tapos finally, done na kami dito. Nalagay na ng yung mga yellow and orange dito namin nilagay. Ayan. Ayan, kami din ni Britney Melmar. At syempre, yung mga bago nating recruit. So tapos na lahat dito. Nilagyan na namin ng straw. This is caution. Pag dumating ka dito, magmumulta ulit kayo ng 20 pesos. So dito naman tayo sa ating pinapagawang signage. So tapos na nila, ang gagawin na lang dito is ipipaint na lang tapos lagyan ng Hinaguan Nature Park this way.
Mm.
Ganyan. So abangan na natin kung saan siya ilalagay doon sa mismong Landmark kung saan kayo hihinto. Kaya sa mga nagtatanong dyan, malalagyan natin siya. So malinis ng kapaligiran, na-arrange na rin namin yung upuan kasi hindi na rin sila lingling. Pero buhat-buhat ang isa ka ako rin sila na oh. Kapoy ko. Ako akong lawas. Yan guys, sa bukas meron magre-reunion dito. Good luck, Ermita family. Doon kami sa kanila umuutang din ng mga lumber. Di ba doon kayo utang, Ling? Ermita bukas, di ba? So, hindi pa rin malinis pagka kung ano. Gawan itong mga bataan na to. So, that would be all for today. And thank you so much, Mareng Mar, for taking this video. And you can share this airdrop. <laughs> Charot. Thank you and see you in my next video.
Guys, William is here from Gingoog, very sipsip.
Kadaha makina siya.
Ah.
Naka 5K man tag 5 5K man.
Ah, okay. So after dito, pag ano, Ay, gisog pa dyan mo ni Kapitan.
Water.
Ay, sa make-up. Yan guys. Ito, pero dapat from the tallest to ana. Ikaw sa nang just bite sa na. Ana.
Lord!
Tallest.
Ito, grabe na panginahanglan. Ang mga gagaw, nagagaw na po.
Ay, na sila pangailangan nga gamay ta ang sweldo, no.
Kung mo gusto niya mag-review kay 23 years old niya, bright kini siya.
Katong mga di GJ, mga di GJ, adi di.
Engineering katong Ay, gagaw na ni Lani Gagaw na ni Milo katong anak sa among gipuyan sa una sa Manila.
Itong USTP, USTP. Taga USTP gani sa main.
Oh, katong sa una sa
Or sa MU. Ito lagi, itong bright lagi kato yung magingon.
Duwa mo sila kabuok ka bright. Isa katong number 1.
Ah, okay.
Kani siya mas maguwang ni siya. Ang igagaw po ni sila.
Engineering yapon na siya.
Engineer gyapon ni siya. 25,000 ay 40,000 pero 25,000 ni kinahanglan. 11 na po na kabuno.
Kay katong isa kay kuan kung to, di ba? Accountant to isa, di ba?
Kabisa na sila.
Accountant to isa ya.
Ay siya accountant di ay.
Ah, lagi.
Siya, oh, di ba?
O siya lagi to accountant.
Magamit ni Rhea. Uy, Kala ni Diri.
Yung mga accountant. Ay! Ito po ah.
Accountant.
Diba? Perfect na.
Ito mga gamit.
Oh, di ba?
Kailangan na natin siyang ang ano ng Tela, kay
Sinikbit nung tong 25,000. Diba, sinikbit to. Pero silang lang 25,000.
Murag ulan lagi.
Ulan gani. Wala may mga kuhaon dito bas?
Yan, kusa kay duha ka buk yan dito.
Ayuhan niya, ayuhan na niyo diha.
Ay, gagay!
Pantay na na makabutang na buda niya ang tulo ka ketchup niya puro nabihan ha.
Yes.
Alay makita na ko ng mga arena diya, mga kuan-kuan ha. Nga dili maayo ha.
Para daghan ka.
Kailangan ng mga arena nakabutang sa grapon.
Oh, mana na, Oh, di ba?
Dili kay nakabutang sa plastic. Ha? Daghan mo poker diri ha. 500 grams mo Britney ha.
Breadcrumbs.
Saka pa.
Ana.
Ay, na Ginoo ko. Oh?
<laughs> Ang sumo ko na kay di ko gamit ano.
Ano na? Wala pa mi kuan diri kuno sa amin sa to. Iya bro buong. Sa to bildo sa to.
Tita Jonah, reklamo si Ria ka mga grapon daw namo kay gagmay daw daw para butang diha. Ah, ano diyan, ana ang grapon.
Yan. Pa-expose na Ria lahat ng mga gamit. Kasi ang raming gamit dito na hindi nagagamit. Pero dito, oh, nagkuha na, nagtaya na, oh. So, dapat doon, oh, display na para magamit talaga. Kaya even the occasions, hindi niya na nagagamit. Kaya kailangan i-display para makita na siya diretso at para magamit. Yun, oh, well arranged na, oh. Yan. Si Ria talagang nakakaalam sa lahat kasi siya talaga ang may alam kung ano ang mga gamit dyan. Kami ang wala alam kung ano nang nakikita namin yan ang ginagamit namin. Kaya kailangan na siya display dyan at dyan para magamit. Thank you so much, Ate Chona, for sa mga lahat gamit. Yung mga old Ate Chona ha, ay mo na pangayoon kay para mga wala na dan eh.
Uy, dili na ihatag, ipalabay jud niya. Kay matoxic daw.
Labay ko. Ah. Kasi toxic.
Katong kalaka ba nga na nga.
Oy, labay na lang din. Biyaan, ana din. Kung wala na camera Ate Chona, ayaw din na mukhaon. <laughs> Ria, ginawa ko mahalo na Ria.
Pag maingnan nga mo unsa na ayaw ilabay na kay makadaot na.
Oh ba?
Unsa?
Ito yung nala na. Ah, di ba? Well arranged.
Ba?
Ang bago karon kay na may mga
Oh, kuan man na siya karong mga kinilo ba, di ba?
Ah, si Apo ang ay.
Mga use man na. Wala may kabalo, wala ba siya pag ano.
Gila, o kaganihan to gilakaw.
Ay, grabe nga arrange.
Uy, palitin na lang na, Brit.
Go, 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 go.
Kanang galuto ni Mami Grace ba?
They're taking sikwate at kamote.
Kana akong gidala sa balay kay no rice ba ko.
Wala ko'y gamay dagto, gamay dako ra, nana ka nang kaubos yang.
Wala may giluto ni mama og bako.
Sikwate for everyone.
Ipili ko na to para unya panihapon.
Well, Rhea is arranging.
Madaot ba ugma?
Mo bitaw magluto na kay duha or tulo ra ka buok.
Yan.
Mo gali yung gihurot ang gipalit na ko nga isa ka kuan.
Sarap. <laughs> Isa kaputos.
So ko pagurot gidala na ko eh.
Para makatsada mo gud ana kay apil pagluto sa kanon.
Di daw siya kay bahok daw iyang utot.
Nara, oh, nara, oh.
Bangot
Gumawa ba ito na gusto ko mama?
Oo.
Bayot ba man mo ba okay lagi abang ba.
<laughs> Pareha nagkyo.
Hello.
Yan.
Pare-pareha ra.
Gino ko.
Start na.
Lagi na.
Sige, nga naan ninyo diya kang iring lagpot ra ba diya, nagay mga buwak diya ba?
Palikod na lang ate
Suksok ya.
Sa S na gyud Ate
dito.
Wala na itlog sudan diya.
Rhea.
Suksok ya.
Ang ganito ipalikod.